Lord Chi, nandito tayo ngayon sa library ng Philippine Embassy dito sa Tokyo, Japan. Ano? Pero nito nalipas ng mga dalawang araw, ay nandito tayo sa Sendai, Miyagi Prefecture, ano, para nga tignan yung sitwasyon ng rebuilding doon o yung kayang uh, pagtatayo ng mga nasira dahil sa tsunami at sa lindol. At uh, nagkataon na nabigyan tayo ng pagkakataon pasukin ng isa sa mga tinatawag nilang ghost town. At ito nga ang aking report.
Ito ang coastal town ng Gamo sa Sendai, parte ng Miyagi Prefecture na may pinakamalaking pinsala mula sa lindol at tsunami noong March eleven, twenty eleven. Libo-libo ang namatay dito at hindi pa rin matiyak ang totoong bilang hanggang ngayon kasi ay may mga hindi pa rin matagpo ang residente.
Kung inyo po nakikita, yan po yung orasan ng Nakano Elementary School na tumigil po ano, ng uh, two forty-seven at yan po yung eksaktong oras daw po na sinasabi ng mga taga rito na pumasok nga at rumagasa dito yung tsunami. At itong lugar na kinaroroonan ko ngayon, yung uh, gym na nakikita nyo sa aking likuran, yan po ay yung pinuntahan ng mga taga rito para gawing shelter. Pero sa sawing palad po ay natrap na po sila dyan at marami pong namatay dyan. At doon naman po sa mga nakaligtas ay doon sila nagpunta sa may banda sa taas po ng orasan na yan, uh, dahil doon po doon sa tinatawag nila na parang uh, rooftop ng eskwelahan, ano? Uh, marami po nakaligtas naman doon sa lugar na yon. Kaya lang, muntik din na po abutin yung uh, parte na yan ng eskwelahan na ito.
Bakas pa rin sa lugar ang bangungot ng tsunami. Hitik din sa puno ang kapaligiran dito. Pero panggatong na lamang ang silbi nila ngayon. Ang mga estatwa na lamang ng mga Buddha ang masasabing di natinag mula sa kinalalagyan nila. Sa pagragasa ng tubig, wala rin natirang bahay at ang soki o ang haligi ng traditional houses dito sa Japan na lang ang makikita. Ang mga gamit at parte ng bahay, pinitpit at ilagay sa isang junk area para ma-dispose ng maayos ng pamahalaan.
Si Lord, uh, ang malaking tanong ngayon dyan, meron ba tayong mga kababayan na naapektuhan ng uh, biglang uh, lamunin ng tsunami ang Gamo area dyan sa Miyagi? Ano? So, balikan ko kayo para naman sa report kung sino ang Pinoy na naapektuhan dyan sa trahedyang yan. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Joey Francisco mula sa Japan.